Mas dinagdagan pa ang pulis at militar sa Abra para sa eleksyon. Ayon sa ilang residente, mas tumindi kasi ang tensyon doon kumpara nung nakaraang botohan. Live mula sa Abra, nasa frontline na balitang yan si Elaine Fulgencio. Elaine, kumusta ang sitwasyon ngayon dyan sa Bucay?
Julius, full force ang pulis at militar sa pagbabantay ng seguridad sa probinsya ng Abra, partikular na nga sa bayan ng Bucay. Hindi rin nila isinasantabi ang umano'y presensya ng private armed group sa lugar. Dumating na ngayong araw ang karagdagang puwersa ng mga pulis na magbabantay sa barangay at sangguniang kabataan elections dito sa Abra. Isa sa mga tututukan nila ang bayan ng Bucay, kung saan 8 barangay rito ang nasa areas of concern ng COMELEC. Dahil sa dagdag na security personnel, kahit paano'y napanatag ang ilang residente.
Kasi ngayon po marami naman pong dinedeploy ng mga armies, police. Talagang todo bantay naman po sila.
Kanina umikot ang aming team sa Barangay North at South Poblacion na kabilang sa orange category dahil sa mga binabantayang mga armadong grupo. May ilang residente ang tumanggi ng humarap sa kamera, pero ayon sa kanila, mas mataas ngayon ang tensyon kumpara noong mga nakaraang eleksyon. Ilang guro naman ang iwas sa pagsisilbi bilang electoral board member, kabilang dyan ang gurong anak ni Nanay Corazon.
Oh, ayaw niya po, ayaw niya. Kahit ano ayaw niya. Eh, basta ayaw niya lang, ganun lang ang sagot niya, ma'am.
Naka-standby rin ang dalawang fighting vehicle ng Philippine Army. Bantay sarado naman ng PNP, Special Action Force at Army ang ipinatutupad na COMELEC checkpoint.
There are reports, but then still unverified kasi wala ngang, as our press have mentioned a while ago, kung mag-report kasi walang concrete na report. So again, we are not discounting the possibilities. That's why your army is prepared.
Samantala, tuloy naman ang kampanya para sa mga kandidato sa barangay at SK election.
May mga umiikot dito sa Bucay pero yung mga nangangampanya lang. Sa mga convoys na sinasabi, wala naman kami makitang grounds para pigilan sila na umikot kasi part naman ng campaign period, tapos wala rin kami makitang dala nilang mga armas.
Sa kabuuan, higit 100 pulis ang magbabantay sa bayan ng Bucay. Julius, bukas magsasagawa naman ng inspeksyon ng PNP sa mga gagamiting polling center. Lalo't dito sa probinsya ng Abra, aabot sa 185,115 yung bilang ng mga regular voter, habang nasa 67,162 naman yung mga boboto para sa Sangguniang Kabataan. Yan muna ang latest mula rito sa Bangued. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.